Nanawagan po ang mga OFW mula France, hindi lang po mula France, sa buong mundo na po. Ha? May mga kababayan na po tayo na nanawagan na mag-resign na po itong si Pangulong Marcos dahil mukhang isasabak po tayo sa isang giyera na hindi po tayo mananalo. At galit na rin po pati ang Russia dahil sa pagpayag po ng presidente natin na gawing warehouse po ang ating bansa ng mga US missiles. Posible kaya itong paghahanda sa giyera sa atin o posibleng ito naman ay gagamitin din sa posibleng banta ng giyera sa Taiwan? Ngunit tayong mga Pilipino ay hindi papayag dito dahil ang posibleng giyera na ito ay wala naman tayong panalo. Ngunit ang mga kababayan po natin ay hindi na po makakapag-antay. Imbis na bago pa maganap po itong giyera na ito, ang nais nila ngayon ay mag-resign na po itong si Presidente Bongbong. Tinawag din ito na BBM is a big fat liar. Naku po, napakasakit. Pero iyan talaga ang katotohanan na nangyayari ngayon sa gobyerno natin, mga kababayan.
Sa ngayon, as I have been watching the Marcos administration, I found out na he's a big fat liar because from the election, I followed him. Actually, ako din ay taga, ako Ilocano. I'm born in Pangasinan and I love his father because he was a good man. And yet, I thought na pagbigyan natin ng isang anak. But eventually, after a year or so, nakita natin ang tunay na kulay ng kanyang anak. Nagmana din siya sa kanyang ama. So I'm very disappointed na lahat ng kanyang pinromise, which I followed him all through yung election, especially po sa bigas, at hindi pa niya natupad. At marami po siyang sabi na na itutupad niya, pagpatuloy niya yung ginawa ni Duterte, but hindi niya ginawa. So I think I'm so disappointed with that.
So ito na po ha, iba't ibang kababayan po natin ay nanawagan na po na mag-resign na po itong si Pangulong Bongbong at dismayado po sila, mga kababayan po natin. Kaya ang Hakbang na Maisog na sinimulan po dito sa Pilipinas ng dating presidente upang magpahayag ng pagkadismaya at iparating po sa ating mga kababayan kung ano nga ba ang plano ng administrasyong ito na ikakapahamak po natin at ano ang dapat nating gawin, ay ganoon din po ang panawagan ngayon ng ating mga kababayan kahit sa ibang bansa. Ito po, nasa France po sila. Kung tutuusin, sila po ay mga OFW. Kaya nilang mamuhay sa ibang bansa. Pero bakit pa sila nagsasalita ng pagkadismaya sa administrasyong ito? Dahil siyempre, yung pamilya nila ay nasa Pilipinas pa rin. Kaya siguro hindi talaga maiiwasan ng ating mga kababayan na dapat mag-resign na lang umano itong ating presidente.
Pinag-aagawang teritoryo, pero ewan ko kung naupo sila, bakit hindi na tayo makapasok doon. Kaya siguro panahon na para singilin natin sila sa kanilang ipinangako at hilingin natin kung ano po ang gusto nating mangyari. Ang gusto nating mangyari, ayaw natin ng giyera, ayaw natin makipagdigma kasi wala pong mananalo diyan. Ang gusto natin ay maging malinaw kung ano po ba ang gusto nilang mangyari at ano po ang kanilang plataforma at plano diyan para mabalik na po yung mga taga norte nating kapatid na dati nang matagal nang nangingisda na bawal nang pumasok diyan. At hinaharas na tayo eh. Eh, sinasaktan na yung ating mga tao, wala pa rin silang sinasabi at parang kakampi pa rin yata sila doon sa isang malaking bansa, sabihin na natin, yung si Uncle Sam na wala namang interes kung hindi gamitin lang teritoryo natin para din sa kanilang kapakanan. Kaya mag-isip tayo at para sa akin wala siyang ginagawa at baba.
So yan po ha. Pinunto po ng ating kababayan na wala umanong ginawa itong ating presidente at mukhang ipapahamak pa po tayo sa isang napakalaking gera. Malinaw po na wala po tayong panalo. At sa gera naman po, wala naman talagang panalo kung tutuusin, mga kababayan po natin. Tingnan niyo po yung nangyari po sa Russia, sa Middle East, sa iba't ibang bansa sa Middle East. Kawawa po yung mga ordinaryong kababayan po natin. Kaya ano po yung ang inyong opinion po dito? Kung ako po, mga kababayan po natin, eh dapat ito ay priority po ng ating gobyerno, ano? At bago pa po tayo bombahin ng alay po ng China, kagaya nitong Russia na nagbabala na po, palagay ko dapat na tanggalin na ng ating presidente yung naka-stock, nakapundo po dito ng mga US missiles para mabawasan na rin po yung pangamba. At siyempre po, ay sana ayusin na rin po ng ating presidente ang issue dyan sa West Philippine Sea. Bago pa lumala ito, bago pa lalong mag-escalate, ay pahupain na po ito at magkaroon na po ng usapang diplomasya. Okay? So yan lang po at maraming salamat, mga kababayan.